Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sa mga nakinig at nabitin po sa kwento ni Helen, heto na po ang karugtong ng istorya niya. Sa pagpapatuloy. Nang pangakuan ako ng kasal ni Rod, ay buong akala ko ay maswerte na ako. Sapagkat sa aming dalawa ng nauna niyang asawa ay ako ang pinili niyang pakasalan. Kaya naman kahit may mali na akong napapansin sa pag-uugali niya noon, ay tiniis ko na lang yon. Dahil alam ko namang parte yon ng pagsasama naming dalawa. Wala namang sigurong lalaking perpekto. At kung minsan ay hindi talaga sila nakakaiwas na tumanggi sa pag-inom ng alak. Lalo na't nakakantyawan ito ng barkada. Natural lang din naman siguro sa kanila ang uminom paminsan-minsan, di ba? Basta wag lang madalas. Kaya naman sa tuwing umiinom si Rod ay hinahayaan ko lang siya. Ngunit ang hindi ko alam ay ito pala ang magiging dahilan ng problema namin sa isa't isa. Nang isa pa lang ang anak namin ni Rod ay maayos naman ang pagsasama namin nito. Sa katunayan, naging provider siya sa amin ng anak niya. Kaya naman nung mga panahong yon ay hindi ko na naisipan pang magtrabaho dahil sapat pa naman sa amin ang kita niya. Yun nga lang, nang nagkaanak kami ng kambal nito, ay doon na nagsimula ang paunti-unti naming problema. Hanggang sa madalas na nga kaming nag-aaway nito. Akala ko nga noon ay maswerte na ako kay Rod dahil naibibigay nito ang mga pangangailangan namin. Ngunit ang hindi ko alam ay sa una lang pala yun. At habang tumatagal ay unti-unti nang nagbabago ang ugali niya. Nasa 10 taon na noon ang panganay namin nang tanungin ko siya kung kailan ba kami magpapakasal. Dahil kako 3 na ang anak namin. Subalit nagulat ako nang sabihin nitong ipagpaliban daw muna namin yon dahil ang mas priority daw namin ngayon ay ang mga bata.
Well, tama naman ang sinabi niyang yon. Ngunit para sa akin, ay kung talagang gusto niya akong pakasalan, ay hindi naman namin kailangang gumastos ng malaki. Pwede naman kako sa huwes at sa restaurant na lang ang reception. Subalit imbes na pumayag ito, ay pinagtawanan lang niya ako. Hanggang sa hindi ko na nga inaasahan na babalewalain lang niya ang sinabi kong yon. Sa totoo lang ay hindi ko alam kung gusto pa ba akong pakasalan ni Rod noon. O baka wala na talaga itong balak pa. Ganun pa man, gaya ng sinabi niya ay isinantabi ko na nga lang muna yon. Nang sa ganun ay makapag-concentrate ako sa pag-aalaga sa aming anak. Hindi naman naging madali para sa akin ang magkaroon ng kambal na anak. Lalo pat mag-isa lang akong nag-aalaga sa mga ito. Hindi rin kasi namin maaasahan ang mama ni Rod na tingnan-tingnan ang aming anak. Samantalang ang pamilya ko naman ay malayo sa amin at walang kakayahan ang mga ito na dalawin kami. Kaya nga napakadalang ko lang din na makita sila. At iyon ay kapag nakakauwi lang kami sa probinsya. Nang manganak ako sa kambal naming anak, ay doon ko naisip na mahirap palang walang katuwang sa pag-aalaga. At kahit na masama ang pakiramdam ko noon, ay kailangan ko pa ring bumangon para lang asikasuhin sila. Gaya kasi ng mama ni Rod, ay hindi ko rin ito maaasahan sa gawaing bahay. At ultimo pag-aalaga sa aming mga anak ay hindi nito nagagawa. Tama ngang tinitingnan-tingnan lang niya ang mga ito. Pero kapag umiyak na sila, ay ako rin ang tinatawag niya. Kung baga ba wala siyang tiyaga na mag-alaga. At talagang pagtatrabaho lang sa labas ang priority niya. Simula noon ay sobra talaga akong nahirapan. At halos hindi ko na magawang magsuklay ng buhok ko dahil sa kabisihan ko sa aking mga anak. Nagkasunod-sunod pa silang nagkasakit. Kaya tuloy, hindi ko nun alam ang gagawin. Napakahirap palang maging magulang, lalo na ang maging isang ina. Kailangan mo kasing unahin ang mga anak mo kesa sa sariling kapakanan mo.
Kaya kahit sobrang pagod na ako noon at walang tulog, ay hindi ko ramdam yon. Sapagkat ang nasa isip ko lang noon ay gumaling ang aking mga anak. Wala naman si Rod noong mga panahon na yon dahil may trabaho ito. At gustuhin man niyang umuwi ay hindi naman pwede dahil walang papalit sa trabaho niya. Isa palang security guard si Rod sa ibang lugar na medyo may kalayuan sa amin. At para makatipid ng pamasahe, ay every weekend lang ito kung umuwi. Kaya tanging ako lang ang nag-aalaga at nag-aasikaso sa aming mga anak. Dahil kalimitan ay hindi namin siya kasama. Noong una ay sinasuggest ko nga sa kanya na kumuha kami ng makakasama namin. Ngunit tumutol lang ito dahil hindi raw sapat ang kita niya. Kaya naman bilang asawa at ina ng mga anak namin, ay ginawa ko na lang ang lahat ng aking makakaya. Naging busy ako sa mga gawaing bahay at syempre sa pag-aalaga. Pero ang kapalit naman noon ay ang napabayaan ko na ang aking sarili. Hanggang sa hindi ko na nga lang namalayan na ibang-iba na pala ang itsura ko kesa sa dati. Isang hapon ay umuwi si Rod sa bahay, kasama ang kumpare niya. Nagaya daw kasi itong uminom sa labas. Ngunit imbes na tumanggi, ay minabuti na lang daw niyang ayain ito sa bahay at doon na lang sila uminom. Hindi naman ako sinabihan nun ni Rod na may isasama ito sa bahay. Kung kaya't, nung mga oras na yon ay hindi pa ako nakakapaglinis. Hindi pa nga rin ako nakakaligo nung mga oras na yon dahil hindi pa ako natatapos na maglaba. At sa tuwing naglalaba naman ako, ay nakasanayan ko lang na magsuot ng sira-sirang damit. Para kako, presko ako sa ginagawa ko. Ngunit sa ayos ko na yon, ay hindi ko alam na ikakahiya pala ako ng asawa ko. At imbes na tulungan at unawain ako nito, ay kanya pa akong kukutyain. Kaya naman kahit nandun ang kumpare niya, ay hindi na rin ako nakapagpigil pa. Hanggang sa mag-away na nga rin kami nito sa harapan ng kasama niya. Ano ka ba, Helen? Bakit ganyan ang suot mo? Hindi ka ba nahihiya kay kumpare? Baka isipin nun, pinababayaan kita. Anya ni Rod nang dumating sa bahay.
Bakit? Wala namang masama sa suot ko ah. At saka nandito lang naman ako sa bahay. Isa pa, hindi ko naman alam na may darating kang kasama. Pahayag ko naman sa kanya. Nako pare, pagpasensyahan mo na tong asawa ko ah. Tara na nga lang sa labas, nakakawalang gana ditong uminom. Tugon naman niya, sabay labas ng bahay. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ba ang nararamdaman ko. Masakit palang marinig mula sa asawa mo na kinakahiya ka nito dahil lang sa hindi mo na maalagaan ang sarili mo. Hindi kasi niya alam na sobrang hirap mag-alaga ng kambal niyang anak. At imbes na tulungan ako nito, ay puro pag-inom lang ng alak ang inaatupag niya. Nung una ay hinahayaan ko lang siya sa ganong gawin niya. Ngunit habang tumatagal ay napapansin kong sa tuwing umuuwi siya ay nakainom na ito. Kapag sisitahin ko naman siya ay ito pa ang galit. Lalo na kung naririnig niyang umiiyak ang aming anak. Sa totoo lang ay malaki talaga ang pinagbago ni Rod. At iyon ang hindi ko maintindihan. Kung dati ay sweet at maalaga ito sa amin, ngunit simula nang malipat siya ng ibang destino ay nagbago na ito. Madalas na ito kung uminom. At kapag nasa bahay naman siya ay palaging mainit ang ulo niya. Kaya naman minsan ay napapaisip na lang ako kung ano ba talaga ang nangyari sa kanya. Oo nga't sustentado niya kami sa pinansyal. Ngunit ang trato naman niya sa akin ay parang katulong lang. Hindi na nga rin niya nabanggit pa sa akin ang planong pagpapakasal. At naisip ko na marahil ay wala na rin itong balak pang pakasalan ako. Kaya naman ang hindi na ako makatiis sa ganong sitwasyon namin, ay naisip ko na makipaghiwalay na lang muna sa kanya. Nang sa ganon ay makakapagkako lumayo kami ng mga bata, ay ma-realize niyang mas mahalaga kami kesa sa pag-inom ng alak niya. Subalit mali pala ako. Dahil imbes na pigilan niya kami, ay pinagtabuyan pa niya ako. Para bang yun lang talaga ang hinihintay niya para makalaya siya. Willing naman daw siyang sustentuhan ang mga bata. Basta wag ko lang daw ipagdadamot sa kanya ang mga ito.
Kaya naman nung mga panahong yon ay wala na akong nagawa pa, kundi umalis ng bahay namin ni Rod kasama ang mga anak namin. Umuwi kami sa aming probinsya at doon pansamantala munang tumira. Simula naman noon ay doon ko naisip na marahil ay kaya iniwan si Rod ng unang asawa niya ay dahil sa ganong ugali niya, na kaya niyang ipagpalit ang pamilya niya para lamang sa bisyo niya. Ngayon ay naiintindihan ko na kung bakit tila hindi apektado ang asawa nun ni Rod nang malaman nitong may kinakasama na siyang iba. Marahil ay pagod at sawa na ito sa ugali niya, na dapat ay dati ko pa nakita. Wala talagang balak si Rod na pakasalan ako, dahil mas gusto niya na anakan lang niya ako. Takot kasi siya sa responsibilidad at ang gusto lang niya ay magbuhay binata. Kaya naman ngayon ay pinapalaya ko na siya. Huwag nga lang niyang kalilimutan ang responsibilidad niya sa mga bata. Suko na ako sa ugali niya at wala na akong pakialam pa kung ano man ang gusto niyang gawin sa buhay niya. Basta ako, masaya na akong kasama at kapiling ang mga anak ko. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Helen at ito ang kwento ng buhay ko.